Magandang araw mga boss. Muli, binalikan natin muli ang ating mga pinutol na puno mo, na sobrang laki, hindi mabubuhat ng kahit dalawang tao or tatlo.
Have a good day. You go, sir.
Chachap-chapin natin mga boss para kayang-kaya buhatin ng kahit isang tao lang. Tapos nakikita ninyo yung mga puno niya, kulay itim na oh. Yan po ay nasunugan. Nasunugan yung mga kabahayan dyan mga boss. Nakakalungkot maisipin na may nasusunugan. Di baling manakawan na tayo mga boss, huwag lang tayong masunugan.
This whole thing.
Kaya sana mga boss, paalala lang mga boss, sana mag-ingat-ingat po tayo sa ating mga gamit, mga appliances.
This whole thing. I was running away. What are you talking about?
Check-check natin eh, oras-oras para iwas tayo sa mga sunog mga boss. Yan, tignan nyo mga boss, oh. Kulay itim na yung puno dahil sobrang ano na, nasunog. Sinachap-chap lang natin ng maliliit para kaya-kaya natin buhatin. Muli mga boss, mag-ingat po tayo ulit mga boss sa ating mga gamit ha.